Tara at pag-usapan natin ang naging interview ni Paulo at Kimmy sa kanilang pagbabalik at kung anong ginawa nila sa birthday ni Kimmy. At nabalitaan nga rin na magkasama sila sa hotel.
Welcome to Crom Cee Story.
Marami nga ang nag-aabang sa kanilang dalawa dahil gusto nilang malaman ng mga netizen kung ano ba ang ginawa nila sa Dubai. At nagtagal sila doon at kung ano ang ginawa ni Paulo kay Kimmy noong birthday niya. Kinilig naman si Kimmy at napangiti na lang kay Pau sapagkat sobrang saya nilang dalawa dahil sulit ang isa't isa. At natanong nga ang kanilang level ng relationship. Maganda ang kanilang naging sagot at talagang hindi mapaamin kaya napakomment na lang ang fans sa ganda ng kanilang nasabi. Ang ganda ng interview nito ni Bianca. I like the portion very much, matalino. Lahat silang tatlo. Then I like Kim kasi magkatulad kami ni Kim ng opinion. Loyal. Thank you at hindi Martin. Ang ganda ng show na inyo. Ang galing ni Paulo at ang talino niya. Again, movie please. Kim and Pau. Action drama please. Watching from Japan. Sabi ni Marlene Acoda, dito ko na-prove na si Kim is not only good actress but also smart and independent woman talaga. Kala mo lang bungis-gis lang siya minamatan ng mga basher na di nakapagtapos, pero girl, mas piliin ko pa na di nakapagtapos gaya ni Kim kung saan more successful, madiskarte, ang taba ng utak, ang witty, good vibes, easy to be with, walang kaarte-arte, magaling makasama, siyang lovable person, generous, etc. etc. Sabi naman ni April Rose Gabito, malalim ang pinaghuhugutan ni Kim. Open book naman ang pinagdaanan ng family niya. At early age, natutong maging responsable at nag-mature even when she joined PBB. Mapapansin mo na very deep siya. She deserves whatever she has. She worked hard for it. Darating din tayo sa relationship kaya naman antayin natin ang tama na panahon na umamin sila. Kaya naman yan lang ang chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.